At ang ihahanda natin, kapatid, hindi shelter. Yung iba, naghahanda ng ano eh, mga underground shelter eh. Marami sa Amerika niyan. Sa Singapore, meron eh. Marami akong nakita. Bawat bahay doon, may mga shelter na, bomb shelter eh. Pero hindi yan ang makakaprotekta sa atin. Ang sabi ng Panginoong Hesus, magitan ng mga apostol, maghahanda tayo ng banal na pamumuhay at pagkamaawain. Let us live a holy life and a life with compassion to others. Matuto tayong maawa sa mga kapwa-tao, lalo yung mahihirap, yung mga batang napabayaan, yung mga babaeng bao, yung mga ulila. Let us give them a part of ourselves. Ang gusto ng Diyos, bago dumating ang wakas, magkaroon tayo ng banal na pamumuhay at pagkamaawain. Mamuhay tayo na sumusunod sa aral ng Diyos, huwag sa bisyo, huwag sa sari-saring kaligayahan sa laman, at mabuhay tayong merong daladalang awa sa puso. Awa sa dapat kaawa.